Mga P U P yan, narito ang ilang paalala sakaling tumama ang isang malakas na lindol sa inyong lugar. Sa oras na marinig ang bell o sirena, hudyat na may nagaganap ng pagyanig o lindol. Lumayo sa mga bintana, salamin, o sa mga bagay na maaaring bumuwal o malaglag. Duck, cover and hold. Magtago sa pinakamalapit na upuan o lamesa. Manatili dito hanggang sa matapos ng tunog ng sirena o ng bell. Sa sandaling tumigil ang pagyanig, pumila ng maayos patungo sa evacuation area. Hawakan ang balikat ng iyong nasa harapan, habang ang kaliwang kamay naman ay hawakan ng bag, libro o anumang gamit na maaaring itakip sa ulo. Sa pagbaba, gamitin ang hagdanan at dome. Huwag ang elevator. Maging alerto at makinig sa mga instructions. Mag-ingat din sa mga falling debris. Ang Oval at Freedom Park ang designated evacuation area para sa mga nasa main building at laboratory high school. At ang basketball at tennis court naman para sa mga nasa gymnasium. Habang nasa evacuation area, huwag aalis sa pwesto. Kung napansin na may kasamahang nawawala o naiwan sa gusali, ay ipaalam agad sa mga emergency personnel. Maging alerto rin sa maaaring maganap na mga aftershock. Paalala mga P U P yan, mas mainam kung may nakasabit na pen light o pito sa inyong mga I D lace dahil maaari nyo ito magamit sa oras ng sakuna. P U P yan, laging tandaan ang mga paalalang ito para sa inyong kaligtasan.